Magandang hapon, Philippine Arena!
Matapos ang kanyang pag-host sa proclamation rally ng UniTeam, formal nang umalis bilang main host ng Pinoy Big Brother si Toni Gonzaga. Sa Instagram post niya kahapon, nagpasalamat si Toni kay Big Brother kasabay ng pag-alala sa mga di niya malilimutang sandali sa reality show. Tinapos niya rin ang post sa mga katagang, "This is your angel, now signing off." Dahil din dito, nagtrending si Toni dahil sa mga umulang batikos online. Sagot lang dyan ni Toni, #unbothered. Bagay na hindi ikinatuwa ng ilan niyang kasama sa industriya. Nanguna na riyan ang multi-awarded director na si Erik Matti. Sa kanyang Facebook post, nire-upload ni Direk Erik ang #unbothered post ni Toni. Sa caption, tanong ng direktor, ano raw ang tila nakakapagpatapang sa mga taong di kumikilala na sila'y nasa panig ng nagpahirap at nagpalugmok sa bansa? #bothered. Ang dating PBB housemate namang si Dawn Chang, na insulto raw sa ginawa ni Toni. Mariin niyang kinundina ang pagsuporta ni Toni sa mga umano'y may malupit na kasaysayan sa bansa at dahilan ng kawalan ng trabaho ng mga kasamahan nila sa industriya. Sumigunda rin ng pagkondena kay Toni ang business unit head ng Pinoy Big Brother na si Raymond Dizon. Aniya, sobrang dagok na ang pagsuporta sa dahilan ng pagpapasara sa ABS-CBN kung saan din nagtatrabaho si Toni.
May laban tayo sa kanya, number 43 sa balota, Congressman, but soon to be Senator Rodante Marcoleta!
Ang tinutukoy ni Dawn at Raymond ang senatoriable ng UniTeam na si Congressman Rodante Marcoleta na ipinakilala ni Toni sa proclamation rally. Matatandaang si Marcoleta ang isa sa mga nanguna sa pagpapasara ng ABS-CBN noong 2020. Di tuloy na iwasan ng ABS-CBN correspondent na si Marc Logan na i-share ang isang article featuring ang dating pahayag ni Toni laban sa mga nasa posisyong nagpasara umano sa ABS. Ang caption pa ni Mark, tila sarcastic na, "Ay, kakatouch!" Sa gitna ng lahat ng ito, in-unfollow ni Toni sa Instagram ang lahat ng kanyang kakilalang artista. 23 accounts na lang ang fina-follow ni Toni, kabilang na riyan ang mga account ng kanyang mga kaanak at malalapit na kaibigan. Nagpahayag naman ng suporta sa pag-alis ni Toni sa PBB ang kapatid niyang si Alex Gonzaga at malalapit na kaibigang sina Mariel Rodriguez at Bianca Gonzalez. Kanina, naglabas na rin ng pahayag ang ABS-CBN kaugnay sa pag-alis ni Toni sa PBB. Anila, tinatanggap nila ang resignation ni Toni at nirerespeto nila ang personal choices ng TV host. Nagbabalita mula sa Frontline, MJ Marfori, News 5.